Yeah, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano? Meron lang tayong kukuning package dito sa Canada Post. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yeah, siya dito. Yan. So ito na yung <laughs> package na kinuha natin dito mga kainags. Ano? Galing ano to, galing Toronto. Mula sa isang subscriber. Yan. Medyo mabigat ah. Yan, actually ano nabasa ko yung message sa email na dumating na tong ating hinihintay. Padala ng ating subscriber. Yan. Whew. <laughs> Yan, maraming maraming salamat sa kanya, no? Thank you very much. Nakuha ko na yung iyong padala, package. Actually product niya to mga kainags. Ito yung kanyang produkto na ipopromote natin. Endorser. I-endorse natin. Yan. Lagay muna natin to dito sa likod ng ating sasakyan. At kumakalog-kalog. Mamaya natin buksan kung ano to. Dali lang mga kainags, sandali lang. Na-check ko na yung pinadala sa atin na ano, no, yung ano siya, parang insecticide. Pwede siya sa mga langgam, mga bugs, yan, sa mga garapata ng aso, tick flies, yan, flies, mga ganyan. Mga insekto, mga peste, yan, pwede dun siya. Pero hintayin ko muna yung instruction nung ano, nung subscriber natin kung ano yung gagawin ko doon. Kasi meron siyang instruction na dapat natin gawin bago natin i-endorse yun. Hintayin ko muna yung instruction niya bago natin gawan ng clips sa mga vlogs natin para ma-endorse natin yung kanyang ano, product. Yan, maraming maraming salamat sa iyo, sir. Thank you. At kahit pa paano natupad na rin yung aking <laughs> inaasam-asam na maging endorser yan ng mga produkto. <laughs> Thank you very much. Saya, down. Saya, down. Yan, down ka dyan. Ano ba yung ginagawa niyo doon, ha? May ginagawa si Mahal na rin. Nagluluto siya ng ano? Ng tinapay. Araw ng Tuesday, day off kami ni Mahal na Reyna ngayon. At syempre, pag araw ng day off namin, hindi pa rin day off kasi si Mahal na Reyna. Syempre, maglilinis ng buong bahay yan. Magluluto mamaya ng ating makakain. At ngayon pa lang, hindi pa nagsisimula, kagigising pa lang, nagluluto na agad ng tinapay, mga kainags, ano? Yan, ang niluto niya ay croissant. Ay, ano to?
Huwag mo na sira-sira nga.
Sira-sira, <laughs> sige, huwag natin pakita.
<laughs> Nagdikit-dikit.
Nagdikit-dikit siya eh.
Reject tuloy. Yan, sa halip na itapon, inuwi na lang. So yung panahon natin ngayon mga kainags ay, nako, ito. Medyo hindi na siya umaambon, pero makulimlim pa rin, madilim pa rin. No? Halos isang linggo nang ganyan ang panahon natin. Yan. Pero hopefully, ano ko, grabe, ang bilis ng panahon, ano? Matatapos na naman ang buwan ng Mayo.
Oh, birthday ni tatay mamaya.
Oo nga pala, happy birthday sa biyanan kong lalaki, kay tatay. Ngayong araw, Tuesday, May 21, 2024. Happy birthday in heaven, tatay. Tapos yun na nga, nako eh, kalahating buwan na. Kalahating taon na pala ng ano, ng 2024, ganun kabilis. Ibig sabihin, 'di ba?
Winter na naman.
Dumating ako rito sa Canada mula sa Pilipinas nung nagbakasyon tayo ay <laughs> January.
Kulit ni Saya, oh.
January 3, nandito na yata ako, January 4, 'di ba? January, February, March, April, May, June. Nako, 6 months na agad ako rito. Magsi 6 months na ako rito sa June 4. Di ba? Ganun kabilis, ano? Kalahating taon na naman. Ano? Okay na yung niluto mo?
Maski reject.
Ba? Mukhang lumalaki na yung tinapay, ah.
Lumaki naman siya, maski reject siya na ano.
Ah, ayos, ano? Apa.
Buti inuwi ko. Tinapon namin iba niyan.
Oh. Tinapon nyo ba? Ayun, tingnan natin yung ano ni Mahal na Reyna. Tumutunog na yung kanyang alarm para sa kanyang tinapay. Tingnan natin. Uy.
Laki, oh.
Mukhang tumumbok na. Ayos, ayos. Ayun ba yun yung kulay puti? O lahat yan?
Croissant yan eh. Nawala ng korte, di ba?
Ah, oo nga, croissant.
Kasi
Ayos, ayos, ayos. Pa, kulang pa sa luto. Yan.
mga 5 minutes.
Ilang minutes pa? Mga ilang minutes?
5 minutes ko na lang.
5 minutes? O, sige, sige, 5 minutes.
Yung isa ready na eh. Ayoko nang tanggalin na.
Sige.
Mga 4.
Ano ma, luto na? Wow!
Pwede na na.
Sarap naman!
Pwede na pang kape. Kasi masarap.
Pangkape. Wow. Pwede, ano muna natin, palamigin muna natin, ano? Ito, dito ako interesado eh. Yan, gusto ko kasi sa tinapay, yung walang masyadong mga ganito, yung mga pampatamis. Gusto ko yung tinapay lang siya plain, katulad nito. Tapos, pero may ano lang siya, yung konting tamis na masarap, ano, konting-konting tamis lang. Ganito yung hinahanap ko sa tinapay.
Niluluto namin yung pag Saturday, Sunday sa
Ah, luto nyo? Sarap.
baking house.
Tara, alis muna tayo. Puntahan natin muna yung ano, meron kasing pinadala na naman yung isang subscribers natin. Ah, isang subscriber.
Dala mo yung resibo nun? Dala mo yung resibo?
<laughs> Oh, nandito sa cellphone ko. Ayan, babalik ulit tayo dun sa Shoppers para kunin uli natin yung pinadala sa atin ng subscriber. 'Di ba kanina kinuha natin yung ano, yung isa sa mga pinadala rin ng subscriber natin from Toronto naman. Yan, shoutout kay Sir Joey. Thank you very much sa padala mo.
Yan. At yun ang ano eh, yun kasi ang i-endorse natin mga kainags. So, ipopromote natin yun eh. Yung kanyang product na pinadala, which is magagamit din natin syempre naman sa mga lakad natin. Pag nag-camping tayo, yan, pwede yun sa mga ano eh, mga langgam, bees, ganyan, mga insecticide. So tara, alis muna tayo. Ganda na ng panahon ngayon, gumanda na oh. Kita nyo mga kainags, uminit na no, samantalang kanina, di ba nakatago si Haring Araw? Dito ka lang ma. O sige, dito ka lang muna. So nandito na tayo sa Shoppers mga kainags at kunin lang natin, mabilis lang naman yun eh. Ah, hindi na sasama si Mahal na Reyna. So gumanda na agad ang panahon, oh, grabe. <laughs> Pero mamaya uli, <laughs> tingnan nyo uli, oh, parang nagtatago na naman si Haring Araw oh. Kanina, nung umalis tayo, sandali lang nagpakita yung ulap, no? Ngayon, tingnan nyo oh. Wow, dito muna tayo. Kunin lang muna natin ano, salamat sa mga subscribers natin na nagpadala. Thank you very much. So dito na tayo, pasok tayo dito. Yan. Sabi siguro nung ano eh, ikaw na naman, may kukunin ka na naman. Ito. Maraming maraming salamat sa padala mo. Ito na, natanggap na namin. Bubuksan na namin ni Mahal na Reyna mamaya. Nandun sa sasakyan. <laughs> Kaya siya maraming maraming salamat din daw sabi ni Mahal na Reyna. Ayan. Ano kaya laman ito? Tingnan natin, mukhang malaki-malaking box ah. <laughs> Ayan. <laughs> Nakakatuwa naman. Alright. So maraming maraming salamat sa lahat. Thank you very much. Yan. Another package from subscribers. Ba? Interesting ah. Sobrang na-appreciate natin yan at nagpapasalamat tayo kasi ito hindi naman natin ina-expect, di ba? Nagugulat na lang tayo na pag sinasabi nila na meron silang something para sa atin mula sa kanila. Ma, bukas ang pintuan please. Ah, nako.
Yan na, yan na, yan na.
Tutunog.
Bilis, bilis, bilis.
Anong bilis, bilis, bilis. Ayan. Dali, buksan muna natin dito bago tayo umalis. Buksan natin dito. Tingnan natin. Dito na habang nandito pa tayo sa loob ng sasakyan, buksan na natin. Siyempre, kutsilyo eh. Matalim talaga yan. Dandahan ka lang. <laughs> Yon. Ayos. The other side. Yan. Hulaan mo kung ano yan. Kaya nga hulaan mo, pambira naman si Mahal na Reyna. Hop, baka dandahan lang, baka mahiwa mo yan. Yung kutsilyo. Ano to? Yung kutsilyo muna. Sandali muna. Buksan mo. Ano yan? Wow! Yan, ano nga pala, pinadala nga rin pala to ni ano ni Sir Joey, no, panibagong padala sa atin ng ating subscribers sa Toronto. Ito yung insecticide.
Na papang-spray natin gagamitin. Shoutout nga rin pala kay ano no, kay Ate Susan mga kainags ano. Thank you very much Ate Susan sa mga, kasi taga ano siya, taga Vancouver. Nagpadala siya ng ano, ng something para sa atin. <laughs> Yan, maraming maraming salamat kay Ate Susan. Yung na-meet up natin sa Kingsway Mall. Kasi bumisita lang siya rito sa mga anak niya dito sa Alberta. Tapos eh pinapanalangin niya na sana makita niya raw tayo na pinapanood niya. So <laughs> ang lakas ng panalangin ni Ate Susan, na-meet niya nga tayo sa ano no, sa aksidente na-meet niya tayo doon sa ano, Kingsway Mall in a right time, in a right place. So nakita niya si Mahal na Reyna sa washroom. So yun na yung lahat ng dahilan. So yung kanyang panalangin ay granted. <laughs> Nakita kami. Nandiyan yung picture niya. So nag-message siya sa akin, sabi niya, binigay niya kasi yung tracking number. Nilagyan niya pa talaga ng tracking number, no? Para matrace natin kung nasaan na yung item na pinapapadala niya. Mga 4 to 5 days daw mula nung pinadala niya. Kasi kahapon ay holiday, Victoria Day. Yan. Kaya siguro baka Friday pa natin makuha or ano, makuha doon kung saan man natin pinadala. Yan. Maraming salamat po uli. Thank you, Ate Susan. Kumakain uli kami dito sa Lucky Supermarket mga kainags. Ano? At ang kinakain namin ni Mahal na Reyna ay syempre yung paborito naming, syempre soup. Yan, sarap na sarap talaga kami dito. Hindi kami nagsasawa. Medyo maanghang siya. <laughs> Yan, spicy. Spicy ano, spicy soup. Yan, naku po, Panginoon, napakasarap mga kainags. Oh. Sarap. Sarap. Yan nga pala mga kainags, ano, kaya nga pala kami na-contact nung ano natin, yung may-ari nung pag-endorse natin ng mga items. Gusto ko magpasalamat kay Ferds TV. Yan, kasi minessage ako ni Ferds TV, sabi niya na meron daw na gusto makipag-usap sa atin na magpapa-endorse ng kanyang produkto, which is yung nakuha nga natin kanina sa Shoppers. Yan, kaya maraming maraming salamat kay Ferds TV. Yan. Kasi si Ferds maraming offer na ano, maraming offer sa kanyang ano, yung mga endorsement mga kainags, ano, katulad ng mga Temu, yan, dami. Sana all. <laughs> Yan. Pero kasi napunta sa spam yung ano, sa spam messenger yung message nung may-ari ng product na i-ano natin, i-endorse natin. Eh mabuti na lang eh nakita natin at message tayo ni ano, ni Ferds nga. Kaya gagawa natin ng vlog yun mga kainags, ano. Dito muna tayo. Dami ng halaman na tinitinda oh. Yan.
Ay, gusto ko avocado.
Yan, kuha tayong pakwan. Ay, pakwan. Kuha tayo ng papaya.
Avocado rin kuha mo ako.
Papaya. Ito mga papaya, kuha tayo. Laki natin.
Ito, kuha tayo papaya mga kainags. Ang laki oh. Nakakamiss na rin yung papaya ma, no?
Ayan na naman. Ayan na naman, pili mo ha.
Oh, masarap to. Hindi, sakto lang to. Mahinog yan. Alam na alam ko yan, mahinog. Yan. Ang avocado gusto mo rin? Ay, hilaw pa to eh. Sa bagay, no?
Eh, hilaw naman talaga to.
Pahinugin natin, ano? Kuha tayo avocado mga kainags, no? Yan, lagyan natin dyan. Sundan natin si Mahal na Reyna kung saan. Saan tayo? Tara, tara, tara.
Bili mo ako.
Ha? <laughs> Yeah. So matagal na rin ako hindi nakatikim ng papayang hinog mga kainags. So, nakakamiss yung papayang hinog. Yan oh, yan oh. Nako. Yan, yung mga pakwan na biniyak natin noong nakaraan, meron pa rin natitira sa fridge. Mamaya, tikman natin. Frozen na siguro yun. Masarap yun. Yung merong yelo. Yelo yung pakwan. Yung ice. Yung merong ice yung pakwan. Sarap yun, oh. Hello! Ano yung mga babies namin na yan? Ano na yan? Yan. <laughs> So, nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano? At nako. Oh, sabi mo kanina, ilako eh. Nilako. Yan. Hello! Hello, hello, hello! Nako, tuwan-tuwa yung mga anak natin, mga kainags, ano? Yan, nakakatuwa. So, kukunin ko muna yung mga pinamalengke natin. Hello, huwag mo dilaan yan. Huwag mo dilaan yan. Hello, kumusta? Huh? <laughs> Tuwan-tuwa, nakakatuwa rin yung mga aso natin, ano? Para mga batang maliliit, na mga anak pa natin, maliliit pa sila. Ang kulit! <laughs> Tuwan-tuwa sila no, nakita tayo. Yan, hayaan mo natin dyan. Sandali, kunin ko yung mga pinamalengke natin doon. Yun, ganda ng araw na ngayon mga kainags, oh. Wow. Hi, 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 hi. Ang bihira. <laughs> So pinaandar ko lang tong Nissan na nakabalandra dito mga kainags, ano. Mahigit mag-iisang taon na pala na hindi natin napapaandar to, nagagamit kasi hindi na ano to ngayon, rehistro. Kaya nilagay muna natin dito. Yan, pero hopefully this year eh mapagana natin tong, magamit na natin tong Nissan na to. Ayos naman siya, chinarge ko na yung battery niya. Walang problema, one click lang. Bibili na lang ako ng gasolina ngayon para madagdagan yung gasolina natin to. Yan, tapos meron nga pala nag-comment, baka daw pwede nating paandarin to, itong sasakyan na to para daw hindi mag-stack up yung mga parts. Yan. Hopefully mapaandar natin, maparehistro natin. Eh balak din na gamitin ni Mahal na Reyna to mga kainags ng sasakyan na to. Yan. <laughs> So lako muna, painitin ko muna yung makina. Yan. So tara, hayaan muna natin yan. Siguro mga 15 minutes natin paandarin para gumana ng ano, para uminit.
Medyo maingay lang mga kainags, ano. Siguro pagka nilagay na natin sa ano yan, sa drive, mawawala na ingay na yan. Yan, tagal natin hindi na paandar eh. Tagal natin hindi nagamit. Yan, so meron tayong ano rito ng gasolina. Shh, hoy, ikaw na naman. Ikaw na naman. Papunuin muna natin to. Tapos ano, para yung ano kasi kailangan din natin ng gasolina, papalitan na natin ng gasolina yung ano rito, yung lawn mower natin. Papalitan natin kasi ayaw nga umandar, di ba? Yan, ito. Itong lawn mower natin, palitan natin ng gasolina. Lika, let's go, let's go, let's go. Come here, come here. Come here. Ay, nako, ikaw talaga. Yan, so bali ang gasolina ngayon ay $1.58 mga kainags, ano, yan oh. Almost $1.60. Oh my God. Pamahal ng pamahal ang regular na gasolina. Tapos yung kulay pula, nakita nyo, pinagasolinahan na rin natin yan, may laman na yan. Bali, 10 liters ang laman itong nito. Yan oh, yan, 10 liters ang laman yan. Importante na pagasolinahan natin itong pinag-uutos sa atin ni Mahal na Reyna. At yung gasolina niyan, gagamitin natin doon sa ano, sa lawn mower, tapos sa ano, sa sasakyan na pinaandar natin kanina. Kasi mukhang wala nang, baka kinakatakot ko kasi baka mapanis din yung gasolina. Katulad nung sa lawn mower natin, may gasolina yun, kaya lang ayaw umandar. Eh baka tama nga yung sinasabi nyo, baka napanis yung gasolina doon sa lawn mower kaya ayaw na umandar. So ang gagawin natin, papalitan natin yun. Tatanggalin natin yung gasolina ng luma doon sa lawn mower, papalitan natin ng bago. Yan, tapos yung buti umandar rin sa sasakyan na pinaandar natin sa Bunsong Prinsesa natin, ano. Kala ko, mahirap kasi pagka napanis ang gasolina nun at hindi umandar, hindi ko alam kung paano tanggalin yung <laughs> gasolina doon sa loob ng sasakyan ng Bunsong Prinsesa. Baka sipsipin yun o whatsoever, di ko alam. Pero anyway, good news, umandar. Yan, dito na tayo sa bahay at lagyan na natin ng ano, lagyan na natin ng gasolina kaagad yun. Tingnan natin, sana umandar no yung lawnmower. Tapos iniwan ko lang na umaandar yung sasakyan ni ano, ni Bunsong Prinsesa. Hanggang ngayon yung makina para makaldag yung mga ano no, makaldag yung mga matagal lang natutulog na pyesa or yung mga dinadaluyan ng mga gasolina at mga oil or whatsoever. <laughs> Para gumana. Yan, so nagluluto na si Mahal na Reyna ng ano, ng pangtinumis mga kainags, ano, lutong Nueva Ecija. Yan, so sa mga nagtatanong, kasi kung may mga nagtatanong kung nasa taga saan daw si Mahal na Reyna sa Nueva Ecija. Sa ano po siya? Sa San Isidro. Yan, doon siya nakatira. Yan, itong mga pangtinumis, kanilang mga specialty. Yan, tapos ano, magpapansit din si Mahal na Reyna kasi birthday ni tatay ngayon, yung biyanang kong lalaki. Ngayong araw na to, May 21.
Kahapon yun sa...
Sa Pilipinas kahapon, eh syempre nauna kasi ang Pilipinas mga kainags, ano. Halimbawa 21 na, halimbawa 22 na ngayon sa Pilipinas, pero ngayon dito sa Canada ay 21. Yan, 21 ang petsa.
So, ano muna, ay, lagay muna natin to, ayusin natin yung lawnmower natin para tingnan natin. Kasi kung hindi natin mapapaandar ngayon, kumandar pa yung sakyan ngayon.
Umaandar pa yung sasakyan.
Iniwan kong bukas. Kasi kung hindi natin mapapaandar yung lawnmower ngayon, kakausapin natin si Dave, yung kapitbahay natin dyan, no? Yung tapat lang ng bahay natin.
Parang
Sabi niya, ayusin niya raw yung lawnmower natin kung hindi natin mapaandar ngayon. Yan, ay, iabot natin bukas. So tara, ayusin muna natin. Hey, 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 hey. So yan mga kinags, kung napapansin nyo, hindi na siya ganun kalakas ang ingay, no? Mula, di ba kanina ang ingay? Nawala na yung lakas ng ingay niya kanina. Siguro na ano na, nakalog na nakalog. <laughs> Ayos, kumbaga ano na, na warm up na. So papasyal ko muna yung mga aso, saka natin ayusin yung lawnmower. Tagal na kasi hindi napapalabas yung aso kasi maulan nung mga nakaraan, di ba maulan? Hindi nakagala, tsaka may pasok na tayo. Ano, diyan muna kayo ha, sandali lang ha. Gagala ko isa-isa lang. Ayos. Uminit na, uminit na. Nice. Oh, lakas ng aircon ha. Wow, saktong-sakto. <laughs> Pwedeng pwede sa summer. Revolution muna natin, revolution. Ayan oh. Alright. Ano? <laughs> So naipasyalan natin yung mga aso natin mga kainags, ano? Yan yung isang aso natin si Saya, ayun, uhaw na uhaw sa paglalakad. Grabe na, amoy ko na yung niluluto ni Mahal na Reyna. Bango ah. Tara, tingnan nga natin. Bango ah. Ay, ito na ba yon? Ito yung naamoy natin, oh. Bango. Ito na yung tinumis, oh. Wow. Bango. Grabe, sarap. Pansit ni Mahal na Reyna, oh. Wow. Mukhang masarap ah. Hindi ko pa natitikman. Masarap na agad ah. Panginoon. Yan, tikman na rin natin ng tinumis ni Mahal na Reyna. Naku, sarap nito ma kung may puto, no?
Yung cake.
Yung cake pwede. Panginoon. Pansit mga kainags, oh. Sarap ha? Sarap ang luto mo. Ibang klase.
Tingnan ko lang.
Sarap. Ito naman. Tikman natin, oh. Naku po. Sarap. You're the best. Sarap.